Char! <laughs> Char!
Hello mga KabaBryan, this is Brian. You are watching again my short vlog. For our today's short episode, ayan, panibagong vlog na naman tayo for our today's rest day. Yes, today is June 9, 2024 and 9 a.m. na po ng umaga ngayon dito sa Dubrovnik, Croatia. So right now, nandito ako sa veranda nagkakape. Ayan, muni-muni. And hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko ngayong day off ko. Pero try ko kumuha ulit ng mga pictures sa Old Town. Hindi ko sure kung matutuloy ba. Depende kapag sinipag ako. So, ayun. Ang ating topic for today naman, yung mga, as usual, alam niyo na. <laughs> Hindi tayo mauubusan ng mga pag-uusapan sa ating channel patungkol sa mga buhay, sa mga pwedeng maging kaganapan po ninyo kapag po kayo ay pupunta dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 6,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Sabi ko sa inyo, babawi talaga tayo. And maraming maraming salamat kasi sinusuportahan pa rin po ninyo yung mga na-upload ko. And yun nga, naniniwala talaga ako na everyday may mga bago tayo pwedeng makapanood kasi alam ko na hindi mauubusan ang mga first-timer applicants papunta rito sa Croatia. Right now, ayan yung view ko sa veranda. So, nagkakape ako. Alam nyo guys, itong chair na to. Ayan. Tsaka itong sampayan na yan. Napulot namin yan doon sa basurahan. <laughs> Yes. Diba? Kaysa bumili kami and wala kaming upuan dito sa veranda. Tamang-tama. Pero hindi ako umuupo dyan kasi nilalagyan ko ng <laughs> kape. And may mga tao kasi nailang ako umupo. Lalo na naka-boxer lang ako. Ayan. Diba? Pwedeng pwede pa itong sampayan. O, di, napaka-useful. And itong upuan naman, pag sunset, umuupo ako dyan minsan. Pag umaga ako umuuwi. Eh, pag hapon ako, pag umaga ako, di, pag uwi ko ng hapon, sunset, minsan uupo ako dyan, kakape-kape. At ang ating mga halaman. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga halaman ko. So, ito yung aking mga rosas, yung mga alas 10 na halaman. Ayan. Ito maganda to. Ito yung onion leeks natin. Ayan. Tapos ito yung binili ko jelly beans before. Ang kapal-kapal na niya.
Ayan. And ito yung pinulot kong dahon lang before. Ayan na siya, oh. Diba? Tumubo na siya. I'm so happy. And ito yung mother plant supposed to be. Dito siya nakalagay. Dito ko siya pinutol. And as you can see, meron na siyang suloy doon sa loob. Kita nyo ba? Ayan, diba? So, alam niyo na kung kayo pupunta dito sa Dubrovnik, makita niyo itong apartment ko. Ayan, makukulay. Puro bulaklak. <laughs> So, ayan yung view natin. Ayan, naglaba ko ng basahan kanina. So, ayan, sampayan namin, diba? So, super init. Ayan, pagpasok ko ng bahay, apakalamig kasi naka-aircon ako. Pero paglabas mo talaga, ay grabe. Ang init. Diyos ko. So, ayan, pumasok na ako guys kasi mainit sa labas. And short vlog lang ulit to. Short vlog lang talaga tayo. Basta makapag-daily vlog tayo and nakapagbigay tayo ng info sa inyo. Ayan. Pag-uusapan natin yung isang tanong din sa kabayan kung open ba ang mag-part-time dito sa Croatia. Actually, ilang beses ko na siya nabanggit sa mga vlogs ko with regards sa mga part-time jobs. Kung nasaan bansa, kung nasaan part man kayo ng Croatia, ayan. So yes, pwede po kayo mag-part-time dito. It depends kung ilang oras ang kaya ninyo. And it depends din kung ilang oras yung ibibigay sa inyo ni employer, ayan yung ganyan. Depende sa mga pagkakasunduan ninyo. Pwede ang part-time. Pero syempre, ingat-ingat pa rin kayo kasi baka magkaroon ng, yun nga, sabi ko nga, conflict of interest. Lalo na kung kayo ay nasa seaside. Syempre, yung mga seasides natin dito is maliit lang and maaaring magkakakilala na yung mga employers dito. Ayan. Baka kasi mamaya isipin ng current employer ninyo, kaya kayo nagpa-part-time kasi may balak kayo lumipat, di ba? So, syempre, kapag tayo naman nagpa-part-time, hindi naman tayo nagbibigay ng talagang complete information kung saan tayo nagwo-work, sino amo natin, di ba? So, pwede din naman yun, hindi naman kayo ipupush nung pinagpa-part-time ninyo kung sino amo niyo, sino boss ninyo, saan nagwo-work, ganyan. Basta, syempre, pag nagpa-part-time tayo, hindi naman tayo naglalantaran. Ay, nagpa-part-time ako dito sa ganyan, kay ano, kay ganyan. Diba? Yun, ingat-ingat lang din kasi hindi porket open ang part-time dito ay hindi kayo magkakaroon ng problema. Yun nga, baka magkaroon kayo ng conflict of interest. Baka mamaya ay makarating sa amo ninyo. Syempre, hindi nyo naman control yung iisipin ng inyong mga current employer. Hindi nyo mapipigilan o di nyo, hindi nyo nga control kung ano yung pwede nilang isipin na baka mamaya meron silang iniisip na ginagawa mo yung part-time para makalipat. So, okay. So, Ingat-ingat lang kayo sa part na yon. Magkano ba kadalasan yung mga singil per hour sa part-time? Ako before guys, nag-start ako ng part-time ko dito. Nung first part-time ko, cleaner, 5 euros per hour. Yes. And I think ganun pa rin yata yung iba halos, lalo na sa mga restaurants, 5 euros per hour. Tapos, yung medyo nakakailan na ako, <laughs> nakakaluwag-luwag. <laughs> Naging 7 hours na siya. Ay, 7 hours, 7 euros na per hour. Tapos ayun, pag ang part-time ko naman, pag yung mga experience ko before, pa-part-time ako, cleaning apartments, ayan. Ang singil ko talaga is 10 euros per hour. Yes. Siguro pag first time ninyo, ano niyo muna, tatsain niyo muna din. Baka kasi mamaya bigla kayo mag-demand first part-time ninyo. Mag-demand kayo ng 10 euros per hour sa employer. Baka magulat yung employer, lalo na kapag first time mo sa kanya. So, tingnan niyo muna din kung magkano yung offer niya sa inyo per hour, and dapat nagkasundo kayo. Tapos, tingnan niyo kung worth it ba. And then, after nun, kung ipabalikin ka niya sa next part-time job, baka doon ka na pwede mag-open na pwede ba ganito, 7 hours, 7 euros per hour or 10 euros per hour, ganon. And malay nyo maging tawag kayo, regular part-time job, part-time worker kayo nung employer na pinagka-part-time ninyo. So, kayo rin yung magbe-benefit. And nakakatuwa kasi dyan, guys, yun yung sabi ko nga kanina, since maliit-liit lang naman yung mga seaside usually, magkakaroon din kayo ng connections. And soon, di ba, makakatulong din kayo sa mga kabayan, mga ganyan, na makagbigay ng mga part-time, di ba? Hindi naman natin kakayanin mag-isa, lalo na kapag may mga lumalapit na part-time sa atin, lalo na kapag nagustuhan kayo ng amo na pinagpa-part-time ninyo, di ba? Hindi nyo makakayanin mag-isa. So, you have to share sa mga kabayan yung mga part-time jobs. And, ayun, kayo rin yung makakatulong sa mga kapwa kabayan natin dito sa Croatia, di ba? So, ayun, good luck sa mga naghahanap po ng part-time jobs. And ano lang, ang key lang talaga para makahanap ka ng part-time, number one, yun nga, connection. <laughs> And huwag ka matakot magtanong. Hindi naman to, wala namang mag-judge sa'yo kapag nagtanong ka part-time, eh, isipin lang walang-wala ka na. Siyempre, usually, di ba, pag day off natin, imbis na gumagala tayo, gusto natin part-time na lang kasi sayang yung kaya naman ng katawan, sayang yung mga oras na nasa bahay lang tayo, wala tayong ginagawa, diba? Ayun. Hanap lang kayo hanap. Huwag kayo mag-alala, makakapag part-time din kayo sa mga gusto. Eh, marami ring way din naman para makapagkaroon kayo ng mga extra income. Yun nga, nagbebenta ng bote, di ba?
Yung iba naman, nagbebenta ng mga lutong ulam sa mga kabayan din. Diba? Maraming ways para kayo ay magkaroon ng extra income. Hindi lang mag-work sa restaurant o sa mga apartments. Ayan. Maraming paraan kung gusto mo talaga magkaroon ng extra income. Diba? Oh, so, okay tayo doon. Yes, pwede po ang part-time. It depends na lang kung paano o magkano yung mapagkakasunduan ninyo ng employer. Okay? And wala pong contract dyan usually. Walang contract. Kasi minsan naman on-call lang kayo. Part-time yun ba? So, walang contract yan. Wala rin working permit. Okay? Baka isipin mo, mayroong working permit ng mga part-time. Wala. And next natin guys, sa ating short vlog, with regards doon sa mga yun nga, installments ng mga gadgets. Marami makaka-relate dito. Mga gusto makapag iPhone 15 Pro Max, 256 GB, 1 terabyte, paid in full. Char. <laughs> Diba? Marami makaka-relate. Alam ko, minsan nasisilaw talaga. Di ba masama? Walang masama doon, guys. Kung talagang gusto nyo magkaroon ng gadgets dito. And doon tayo magiging masaya. At saka, deserve naman natin. Diba? Pero, syempre, di natin kaya bayaran ng buo yan. Hahanap tayo ng installment, diba? Para home credit. Yes, may installment dito, guys. Pwede kayo mag-purchase ng gadgets dito and pwede nyo siyang bayaran through installments. But, again ha, kukuha lang kayo ng installment, guys, kapag kaya nyo ng bayaran. Baka naman kayo ay magaya. May mga ilan-ilan dito. Ayan. Sa Dubrovnik. <laughs> Hindi ko ba maintindihan na, hindi ko sure kung sa Dubrovnik ba o basta, syempre, yung company nga eh. Para naging rules na nila yun. Hindi ko bakit ba dinadala natin mga Pinoy dito yung mga ugaling ganyan? Kukuha kayo ng mga installments, tapos maya-maya aalis kayo ng Croatia. Wala, hindi nyo na binayaran yung gadgets. Nag-inquire kami dyan sa isang shop dito about installment nga. Nakakalungkot lang na hindi na nila ina-allow masyado yung installment sa mga Pinoy, sa mga expat, sa mga Asians. Kasi nga may mga history na umaalis, wala na dito, ending, ilang months lang binayaran ng installment, wala na dito sa Croatia. Di ko sure kung saan nagpunta, umuwi ba ng Pilipinas o na cross country, diba? Huwag ganun. Ha, huwag yun naman gawin yung Diyos ko. Ako na rin nahiya. <laughs> Parang nahiya na ako mag-inquire ng installment dito. Baka mamaya. Diba? So, huwag po ganun mga kabayan. Huwag tayo madaya ba? Ha?
Hey. Anyway, so yun nga. Ang installment dito, pwede nyo bayaran ng 3 months, pwede ng 6 months, pwede ng 1 year, pwede ng 2 years. Depende do sa package. Package? Depende do sa promo ba ng shop kung saan kayo kukuha ng gadget for installment. So, syempre, may mga minimum first payment dyan. And usually dito kasi guys, kapag installment, credit card. Pero maswerte lang talaga tayo, mayroong ibang shops dito na tumatanggap ng debit card. And yes, pwede po yung ating payroll card, yung ating ATM mismo from our company. Pwede nyo gamitin yun. Ang advice lang sa akin ng isang shop dito, kung debit card, iba-iba kasi guys, iba-iba. Ito naman, baka ma-experience nyo lang din. So, isang shop dito, nag-inquire ako ng installment. Kailangan ko daw muna mag-inquire sa bangko ko. Sa bangko kung papayag sila na kumuha ako ng installment sa kanila. Ganon. So, may ibang shop naman dito na kahit walang advice from the bank, may debit card ka lang, pwede. May iba naman na hindi na pumapayag kasi nga may history. So, ayun. Make sure nyo lang guys ha, na tapusin. And kung tingin nyo naman is like for example, ang inyong mode of payment is for 2 years. Tapos tingin nyo for 2 years wala na kayo dito. Hindi po sagot yung pagtakas <laughs> para maangkin nyo yung gadget na binili ninyo. Mag-inquire kayo kung paano siya babayaran in advance. Para wala na kayong utang. Mas maganda guys na umalis kayo ng Croatia nang wala kayong pinagkakautangan ng mga ganyan. Mga gadgets, gadgets. Kasi mahirap na. Matatrack kayo, lalo na yung ID, OIB. Yan. Kayo rin ang magkakaroon ng problema in the future. Okay? So, ingat-ingat lang sa pagkuha ng mga gadgets. And yes, okay, mag-alala, makakakuha kayo dito. And I think you can afford naman bumili ng iPhone. Ayan. Siyempre, may mga priorities tayo. Papadala tayo sa Pilipinas. At tapos, yung iba may pinag-aaral. Tabi-tabi lang tayo ng paunti-unti. Yung mga gadgets naman andyan lang. And makakahintay naman yan, di ba? As long as na wala kayong nakapagpadala kayo, di ba? Nagkakaroon kayo ng ipon. At the same time, nakakapag-ipon kayo doon sa mga luho na gusto ninyo. Go lang. Ay, sinusuportahan ko po kayo dyan. Deserve niyo magkaroon ng mga gadgets from Croatia. Char. <laughs> Ito na yung sign. Kumuha ka na. Char. <laughs> Charot. Lalo na ngayong peak season, syempre, lalo na yung mga nag-work sa mga restaurants. Malaki-laki ang mga tips. Ngayon, di ba? Yung iba dito, katas ng tips ang pinambibili sa iPhone.
Yung iba bumibili ng scooter kasi di ba, alam niyo naman, yung lalo na sa mga walang transport allowance, scooter ang ginagawang mode of transportation. Congratulations guys. I'm so happy for you. May mga kakilala ko dito sa Dubrovnik bumili ng scooter. Congratulations. Diba? Afford nyo, kayo mag-alala. Hindi naman kayo magbumukhang kawawa dito kasi afford nyo, maniwala kayo sa akin. Tapos, kung ako daw pa, meron pa ako balak. Ako naman, may balak talaga ako bumili. Installment din, syempre. Diyos ko, di man ako napakayaman guys na kailangan ko bayaran in full. So, let's see. Let's see, let's see. Channel, luho na naman. <laughs> Sorry po, mami, daddy. <laughs> Charot. So, ngayon naman, wala pa naman akong hinuhulugan ng mga kineme. Tapos, ano pa ba? Yun lang, yun lang. Yung muna yung pag-usapan natin since short vlog lang naman to. So, requirements sa pagkuha usually ng installment, OIR, TRC, passport, yun lang. And please guys, payo lang ha. Huwag tayo gagaya sa ibang mga kabayan na tinatakasan ng kanilang mga pinagkakautangan pagdating sa mga ganito, mga gadgets. Please lang, huwag niyo po sirain yung imahe ng mga matitino mga kabayan dito na ang gusto lang naman ay kumuha ng isang gadget na alam nila sa sarili nila na hindi nila kayang bayaran ng buo. Huwag po ganun. Ha, hindi po maganda, hindi po yan tinotolerate. Ha? Huwag natin i-normalize yung ganyan. Yung iba ito ang tuwa pa. Alam na, nakakaganda, nakaka-proud yung mga ganyang ginagawa ninyo. Hindi. Ha? Nasaan naman kayo ngayon, sana ay safe kayo. And huwag yun ang gagawin ulit. Anyways, ayan, yung munang ating short vlog for today. I hope nagkaroon kayo ng idea. Thank you so much for watching. And if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang po sa vlog na to. And malay natin, yan ang ating next vlog dito sa ating YouTube channel. Again guys, please help me to reach 6,000 subscribers and please don't skip ads. Maraming maraming salamat po and I will see you guys on my next vlog. Happy weekend! See you in Croatia.
Ayokong magduda baka lang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila.